May paalala na naman ang Diyos sa akin, sa aking panaginip. Kagabi, napanaginipan ko na parang nakita ko si Jesus Christ na nakapako sa krus. Tapos, yung eksena kasi, nandun si Jesus Christ sa cross. Tapos, biglang nagliwanag. Kasi yung totally, halos di ko na makita si Jesus Christ. Medyo anino na lang ng cross. So, sobrang liwanag. Tapos, may nagsalita na boses. Katulad siya ng boses nung mga una, unang nangyari sa akin. Ang boses kasi ni God is malaki na maliwanag, masarap sa tenga. Nagsalita siya. Sabi niya, huwag ninyong sambahin ang cross, bagkus ang Panginoong Jesus ang sambahin ninyo. Sabi niya, si Jesus Christ ang sambahin ninyo. Talagang totoo, totoo naman sa panahon natin ngayon. May mga tao na ginagamit na parang pangontra yung cross, lalo na yung mga nag-exorc, ano ba yung exorcism, yung ginagamit yung cross na tinataboy yung demonyo, ganyan. Pero hindi po kasi yung cross, kasi object lang yun. Hindi po yun ang nagpapataboy sa demonyo. Kundi ang pangalan po ng Panginoong Jesus, yun po ang nagtataboy sa masamang espiritu. Ang pangalan po ng Panginoong Jesus ang may kapangyarihan para makapagpagaling ng sakit, makapagpalayas ng demonyo, at magkaroon ng protection tayo sa bawat araw. At sa pangalan lang ng Panginoong Jesus, naririnig ng Diyos ang ating pang-, ang ating hinaing, ang ating dalangin. So, talagang maliwanag naman ang paalaala ng Panginoon na ang Panginoong Jesus, si Jesus Christ ang ating sambahin, hindi ang mga bagay dito sa mundo. Sabi nga ng Panginoon din sa kanyang banal na aklat, sabi ng Panginoong Jesus na sa mga tao, magagaling kayong sumuway sa utos ng Diyos, masunod lang ang tradisyon ng tao. Kaya ganun na lang ang pagre-rebuke ng Panginoong Jesus noong unang panahon sa mga Romano, sa mga Pariseyo. Hinding-hindi po magiging tama yung mali. Kumbaga, dumating ang Panginoong Jesus hindi para i-abolish yung law, yung Ten Commandments. Sabi nga po ng Panginoong Jesus, dumating ako para i-fulfill yung law. Dahil naman lahat ng tao ay nagkasala, walang tao matuwid, wala kahit isa. So, we are all hellbound. Pero dahil mahal tayo ng Diyos, sa sobrang biyaya, pagmamahal niya sa akin, sa atin, pinagkalooban niya pa rin tayo ng kapatawaran, ng pag-ibig niya sa pamamagitan ng Panginoong Jesus, sa pagkakatawang tao niya, sa pagkapako niya sa krus, sa pagdanak ng dugo niya sa lupa, na-cover yung sin natin, natubos tayo sa ating kasalanan, sa pag-break natin sa Ten Commandments. Meaning, we are already redeemed. So, kumbaga, kunwari pinalaya tayo sa kulungan, bakit tayo babalik sa kulungan, di ba?
Meaning, hindi tayo pwedeng magstay sa kasalanan. And dapat totally surrender tayo kay Jesus Christ. Totally nagpakumbaba tayo sa Diyos. Totally willing tayong sumunod sa kalooban niya, sa mga utos niya. Sabi nga ng Panginoong Jesus din na, if you love me, you will obey my commands. So, hindi po natin pwedeng palaging dahilan na tao lang tayo. Sabi nga ni Pastor Peter Tanchi, we can say no to sin. Alam naman po natin yung tama at mali eh. Ang problema, minsan, nakarinig tayo ng salita ng Diyos, baliwala lang. Parang dahil nga tradisyon na natin, kinamulatan na natin, tinitigasan natin yung ating puso. Nakakatakot po, sinabi nga po sa pahayag, kung sino yung mga taong mapupunta sa ikalawang kamatayan o sa naglalawang apoy. Talagang yun po ang buong New Testament, halos buong Bible, pinapaalalahanan ang tao na bumalik kay God, na gumalang sa Diyos. Kasi hindi po biro ang impyerno. Mas marami pa nga pong beses nabanggit ang impyerno kaysa sa langit sa Biblia. Hindi po biro ang impyerno. Kaya yung nagising tayo sa umaga, ito po yung pagkakataon para humingi tayo ng kapatawaran, itama ang mali, at tanggapin ng Panginoong Jesus totally sa ating life. Meaning, kapag totally isinuko na natin ang ating buhay sa Diyos, magkakaroon na po ng transformed life. Sabi din nga po ni Pastor Peter Tanchi na a surrendered life tran- produces transformed life. Hindi po pwedeng nakastay tayo sa kulungan ng mga alam natin na masama pero patuloy pa natin ginagawa. Hindi po natin makakayang magbago without totally accepting Jesus Christ at without total na pagsuko, lubos na pagsuko at pagpapakumbaba sa Diyos. Sabi din nga po ng Panginoon sa kanyang banal na salita na ang mga taong mapagmataas ay isa sila sa mga hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya importante po sa lahat ang pagpapakumbaba, lalo't higit sa salita ng Diyos.